Hello po, magandang hapon. Ako po si Amalyn McIntosh. Ako po ay na-diagnose kamakailan na may cervical cancer stage three C one. Uh, uh, consider stage four na daw po kung ako po ay nahihirapang dumumi at umihi. Uh, sa awa naman po ng Diyos, hindi pa naman po ako umaabot sa ganong stage. Ang advice po sa akin ng mga doktor ko ay twenty-five to thirty session ng radiation at chemotherapy po hanggang sa mamatay ang cancer. Um, five times a week po ang radiation, Monday to Friday. Then after, uh, after radiation po, Saturday, chemotherapy naman po. Um, isang beses po sa isang linggo ang chemotherapy hanggang sa mamatay na daw po yung cancer. So, uh, ako po ay tindera ng balot. Anim po ang anak ko. Tatlo sa una, tatlo dito sa pangalawang asawa ko. Bali po, dalawang senior high school po ang anak ko at isang kinder. Ang asawa po, ang asawa ko po ay uh, nagtatrabaho po sa isang fabrication company bilang machine operator. Uh, natigil na po ako sa pagtitinda ng balot simula po nang ako'y makonfine hanggang sa makalabas ng ospital. Kaya ako po ay hihingi po ng tulong o humihingi po ng tulong sa inyo na sana po uh, matulungan niyo po ako sa aking pagpapakimo at radiation. Hmm. Maraming salamat po. Sana po ay pagpalain po kayo ng ating Panginoong Hesus para po marami pa rin po kayong matulungan na katulad ko. Maraming salamat po.